To all the teachers who turned classrooms into second homes and safe spaces for growth, Happy National Teachers Month and Happy World Teachers Day. Isang araw o isang buwan man ang pagdiriwang, hindi ito sapat para tumbasan ang inyong puso at talino. Still, through these celebrations, we offer our deepest gratitude and respect. Sa bawat araw na kayo'y nagtuturo, nagsasakripisyo, at nag-aalaga, patuloy ninyong hinuhubog ang henerasyong may alam, malasakit, at pagmamahal sa bayan. Ngayon, higit kailanman, kailangan namin ang inyong lakas, gabay at inspirasyon. Gamitin ninyo ang inyong mahalagang papel para tulungan ang kabataan na makamit ang kanilang mga pangarap ng may dangal at direksyon. Sa lahat ng mga guro, lalo na sa mga gurong Navoteño, maraming salamat. Nawa'y pagpalain kayo parati ng mabuting kalusugan, less stress days, at syempre, ang pinakaimportante sa lahat, fulfillment at kaligayahan na instrumento kayo ng pagbabago sa buhay ng ating mga kabataan.